Guys, good morning. Tingnan nyo guys, lumaki na sila. Naalala nyo, mayroon akong pinost dati na puwal. Ayun, naputol ana ang puno kasi marupok na. Ayan na yung bunga niya guys. Oh, ayan na siya, lumaki na. Kaya lang ito, ibang klaseng peach ito guys. Peach din ito siya guys, pero ibang klase, hindi yung peach na lumalaki. Pero kahit na sabihin mo hinog na yan siya, ayun, may kinainan ng ibon. <laughs> No? Kahit sabihin mo hinog na siya, medyo asim pa din. Pero sa mga mahilig sa maasim, kaya nila yan <laughs> kainin. Kasi hindi ako mahilig sa asim. Marami din yan bunga guys. Ayan. Ayan, so, yan. Pagkain na rin yan ng mga ibon. Kaya ang daming ibon dito. Kanina bago ako lumabas, ang daming ibon. Ayan, daming, daming bunga yan guys. Oh. Mayroon din kami dating peach talaga na yung nakakain namin malaki dito. Malalaki. Ayan. Ayan mga yan. Marami yan siya guys. Oh, kita nyo. Ayan oh. Dami niyan doon pa sa kabila. Ewan ko kung nakita nyo kasi medyo madilim pag inano ko. Ayan, tapos tingnan mo yung baba. Ayan, nangalaglag na yung mga dahon kasi daming ibon kanina dito. Siguro inano din at saka baka mahangin din kaninang kagabi ba. Ayan, may nangalaglag na. Marami din oh. Nangalaglag. So, ito yung kakainin nila mamaya. <laughs> Ay, pag, oo, kinakain na nila ngayon eh. Ayan. Itong isa oh. Hinog na talaga siya. Pero malambot na oh. Pero ayaw ko kukunin kasi hindi ko rin naman kakainin. Sayang, ay pagkain na rin yan ng ibon. Yun lang guys. <laughs> Gusto ko lang ipakita sa inyo ito. Mga prutas na ito. Ito ay maliliit na peach. Ayan. Pero yung mga kasama ko, kinakain nila yan. Masasarapan naman sila guys. Yun lang guys. Maliit lang ito na puno guys. Oh, yun yung ngayong naputol no dati. Na itinuro ko sa inyo. Ayan. Maliit lang yan siya. Oh, ayan, yan, yan. Ayun. <laughs> Yan lang guys. Bye-bye. Thank you guys. Salamat sa suporta ninyo.